Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mapagmahal na Ama sa langit, maraming salamat sa araw na ito. Taos puso ang aking pasasalamat sa iyo dahil sa biyaya na magising ako ngayong umaga. Maraming salamat, O Diyos ko. Mapagpatawad ka at maunawain. Kay buti mo sa akin at patuloy mo akong pinagpapala sa araw-araw. O Diyos, alam kong marami akong pagkukulang at nakagawa ako ng mga bagay na di kaaya-aya sa iyo. Patawarin mo ako sa aking pagkakasala at pagkukulang. Iligtas mo ako sa tukso at sa lahat ng panganib sa aking paligid. O Diyos Ama, tulungan mo akong simulan ang araw na ito ng tama at naaayon sa iyong kalooban. Bigyan mo ako ng lakas na gawin ang mabuti at nang masunod ko ang iyong mga utos. Ipinagkakatiwala ko ang aking sarili sa iyo, O Diyos. Bigyan mo ako ng lakas nang mapaglingkuran kita ng tapat. Gawin mo akong instrumento ng iyong kabutihan at pagmamahal. Patuloy mo nawa akong pagpalain nang makapagbahagi at makatulong rin ako sa aking kapwa. Ngayong umaga, ipinagdarasal at itinataas ko sa iyo ang aking pamilya at mga mahal sa buhay. Magdulot ka nawa ng kapayapaan, pagmamahal, at kagalakan sa aming mag-anak. At higit sa lahat, inaalala at ipinagdarasal ko ang mga mahihirap, nangangailangan, may mga problemang kinahaharap, ang mga may sakit, at pati na rin ang kaluluwa ng mga yumao. O Diyos, patnubayan at ingatan mo ako ngayong araw at sa buong maghapon. Madama ko nawa ang iyong pag-ibig at pagpapala sa lahat ng oras. Nagtitiwala akong diringgin mo ang aking mga panalangin na itinataas ko sa pamamagitan ni Jesus, ang aking Panginoon at Tagapagligtas.